Ito pong ating agahan ngayon, Kajin Lemon. Adobong labong overload sa sahog. Isang kilong liempo. Yan o, adobo. Adobong baboy na may labong. Let's go, kain tayo, Kajin Lemon. Kain tayo.
Si mami mo.
Ito yung ulam natin.
Mamaya pa siya, wala siya.
Adobong liempo with labong.
Pinaayos yung Gcash niya. Ayaw talaga magano.
Kalimutan niya yun?
Gcash niya.
Mm-hmm. Tapos may sili tayo. Sili.
Labuyo.
Ah, asan chili paste? Paabot ako chili paste ko na.
Sige, sisi mo siya na Joker.
Mm.
Ano?
Paabot ako chili paste.
Ah?
<laughs> Thank you so much.
Ayos.
Abe, this is na siya.
Good morning. Good morning, Kajin Lemon. Ayan, Kajin Lemon. For today's video, ga-adobo tayo ng liempo. Wala tayong maisip na maulam. Pero ito, may ilalagay tayo dyan na kakaiba. Ulam natin to. Palabasin natin yung kanyang sabaw. Nilagay ko lang yung karne, tapos kusang magsasabaw to, Kajin Lemon. Takpan natin. Isang kilong liempo to. Lemon. Ayan o. Yung tubig-tubig. Yan, Kajin Lemon, oh, nagtubig na oh. Patutuyan lang natin ng tubig, Kajin Lemon, hanggang magmantika siya. Yan natin. Tumutunog na oh. Magmamantika na, Kajin Lemon oh. O, diba? Pag-browning natin, Kajin Lemon. Labasin natin yung sarili niyang mantika. Pantanggal ang gulin kasi, Kajin Lemon, pag ganito. Masasangkot ka ng maayos.
Diba? Bango. Amoy na amoy yung pagkakarne niya. Aroma, aroma. Yan, babrown na Kajin Lemon. Bawasan natin ng mantika, Kajin Lemon. Ayan, dahil mantika. Hindi ako naglagay ng mantika dito, Kajin Lemon. Bawasan ng mantika. Ano. Daming lumabas ng mantika, Kajin Lemon, no? Sa liempo. Yan, no? Dami Kajin Lemon, nakuha ang mantika. Gisa tayo ng bawang. Lagyan natin ng bawang, Kajin Lemon. Yan. Saka sibuyas. Bango. Adobohin natin siya ng tuyong-tuyo. Bihira tayo na mga kaulam ng ganito, Kajin Lemon. Iniiwas-iwasan din kasi minsan ng pagkain ng puro karne. Wala lang maisip na maulam. Kaya ito, adobo tayo. Pag-browning lang natin, Kajin Lemon. Yan. Kajin Lemon. Yan, Kajin Lemon. Lagyan natin ng konting toyo, Kajin Lemon. Saka konting patis. Yan. Natin halo-haloin. Lagyan natin ng tubig, Kajin Lemon, para maluto pa.
Ang Cajun Lemon. Para lumambot ang ating karne. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Mekos-mekos. Mga insan. Lagyan natin ng konting kan, paring aji. Cajun Lemon. Konting pampalasa lang. Takpan natin at para matuyo at maluto. Tingnan natin Cajun Lemon. Wop, yan na. Ang Cajun Lemon. Oh. Tingnan natin kung malambot na. Ating baboy. Mm-hmm. Hindi malambot na Cajun Lemon. Patutuyan lang natin konti. Yan, tingnan natin ulit. Yan. Konti na lang sa sabaw, Cajun Lemon. Maglalagay tayo ng suka, Cajun Lemon. Suka, suka. Yan. Adobo. Tapos, oyster. May pandagdag sarap din. Simpleng pagluluto ng adobo. At maglalagay ako ng konting asukal dyan, Cajun Lemon. Pambalance lang. Sa kanyang alat, asin. Ang Cajun Lemon. Patutuyuin lang natin, Cajun Lemon. Ano, Cajun Lemon? Konti na lang yung sabaw, Cajun Lemon. Tapos, ito lalagay natin. Labong. Diba? Adobo. Hindi mo alam, adobong labong o adobong baboy. Yan, Cajun Lemon. Pangdagdag kasi din ito, Cajun Lemon. Yan ang sahog ng aking adobong labong. Isang kilong liempo. Diba?
Mekos-mekos lang natin. Kiwar-kiwar. Kiwar-kiwar mo, insan. Ano? Di ba? Nagimasan Julie. Kahit man nanti masilak. Di ba, partner? May gulay ka na, may karne ka pa. Oh. Yan ang kan. Para balance. Tikman natin yung lasa. Mm-hmm. Na. Lagyan natin ng lagyan ko ng konting patis para um, may alat konti. Tapos, konting suka pa. Ganito na lang. Saka natin imekos-mekos. Oh, di ba? Mekos-mekos mo insan. May tanghalian na, may agahan na. Ewan ko lang kung abot pa ng gabihan to. Ilan lang naman kasi kami kakain Ka-John Lemon. Tapos gusto ko yung tuyong-tuyo. Yan, mekos-mekos na natin, Ka-John Lemon. Mekos-mekos. Yan, tuyong-tuyo. Ah, uh, pan, masarap. Ito yung gusto kong pan eh, texture sa adobo. Ang kulang yung paminta, dagdagan natin. May konting sipa. Natin mekos-mekos. At yan, kakain na tayo. Yan, oh. Yung hinahanap ko, Ka-John Lemon. Tayo na natin yung apoy, Ka-John Lemon. Yan. Pwedeng pwede na to. Kita nyo naman, quality quality na, Ka-John Lemon. Ayos na, pwede na kumain. Let's go!